PBBM, pinasalamatan ni Vice President Sara Duterte sa pagtulong sa mga biktima ng baha at landslide sa Davao. Narito NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nagpaabot ng pasasalamat si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tulong nito sa mga biktima ng baha at landslide sa rehiyon ng Davao. Matatandaan nitong Miyerkules, February 7, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang 265 million pesos na halaga ng financial assistance para sa mga residente ng Davao na apektado ng shearline at low pressure area. Bukod pa ang nabanggit na financial assistance sa emergency fund transfer na ibinigay ng pamahalaan. Kaugnay nito, ipinag-utos din ni Pangulong Marcos ang agarang clearing operations sa mga kalsada, infrastruktura at tulay para sa mabilis na paghahatid ng mga tulong. Samantala, nanawagan si Vice President Sara sa mga Pilipino na maging matatag sa gitna ng mga kinakaharap na hamon. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.